Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction, opinion itong post ang balita ngayon tungkol sa pahayag ni Attorney Rowena Guanzon. Birada niya kay P B B M. Uh, hindi na nagpaligoy-ligoy si dating C O A, Comelec Commissioner Attorney Rowena Guanzon sa kanyang matinding banat laban sa korupsyon sa ilalim ng Marcos administration. Huwag kayong maghugas, Mister President. Malaki ang role nyo dito. Ba bakit mo pinirmahan ang budget? Sabi niya. O, sabi niya, parang wala na tayong ibabangon sa korupsyon ito. Saludo tayo kay Attorney Guanzon. Ituloy nyo lang po, Attorney, ang pagsasalita para sa mamamayang Pilipino na walang boses. Oh, ito.
Kung ako nga, hindi lang ako presidente, sasama din ako, presidente, sasama din ako.
Dali ah. Ah, ito na. Hmm.
Ang kanyang role dito eh. Huwag niya pong sabihin, kung ako nga, hindi lang ako presidente, sasama din ako sa Israel. Hindi po, sir. Kasama ka dito sa nirarally namin. Dahil administrasyon mo ito.
<laughs>
Huwag po kayo maghugas kamay dyan dahil alam naman namin na hindi naman nila nagawa yun sa budget kung hindi niya pinirmahan.
Oh.
Ang tanong nga doon eh, bakit pinirmahan ni B B M yung twenty twenty-five budget?
Correct.
Eh ba, nagreklamo na siya noon? Bakit ganito? Maglaki ng deficit. Pero pinirmahan niya pa rin kasi nga pinsan niya si Romualdez. Yan ang problema eh.
Yan.
Lagi naman po may korupsyon, pero the worst na talaga ngayon. At lang ito na yung korupsyon na wala na tayong ibabangon dito eh.
<laughs>
Kaya yung mga nakita na mga ghost project, mga ng flood control, ganyan-ganyan, ano lang yun, kalingkingan lang yun. Kung talagang susuriin yan at serious yung investigation ng yung uh, commission, ay mas marami pa silang ma- makikita at mahuli. Kaya panagutin po dapat ang mga congressman. Kasi sila talaga may pasimuno nito eh. Mm. Si Romualdez at si Zaldy Co. At sila naman may control eh. Kaya sa Senate naman, ay dapat sagutin naman ni Grace Poe. Di po ba? Dahil siya naman ang Finance Committee doon. Bakit naman pumasa sa BICAM itong mga insertion ng flood control na wala naman sa National Expenditure Program ng D B M? Talaga pong may intention talaga na magnakaw sila, may foul sila na intensyon kung bakit nila pinasok yan dyan.
Yes.
Uh, at kung makikita natin sa investigasyon, sure yan lalabas. Yung mga favored lang na contractors ang nakakakuha ng mga pinakamalaking flood control projects. Kagaya nung fifteen na sinabi ni B B M, na SunWest, Triton, yung mga, yan, dalawang yan, kay Zaldy Co yan. Kaya dapat talaga ito mga party list tsaka district representative sa kandidato eh, i-require ng Comelec eh, ng katanungan dun sa Certificate of Candidacy, are you a contractor? Or in the past, has at any time been a contractor with the government?
Kasi pag sabi siya ng no doon at uh, totoo, ay nako, panagutan niya agad na uh, maliban sa falsification, ay pwede pong makancel ang candidate, candidate niya, ang candidacy niya kahit na manalo pa siya. So marami yung reforms talaga dapat gawin. Pero sa akin, dapat si B B M talaga malaki ang kanyang role dito eh. Huwag niya pong sabihin, kung ako nga, hindi lang ako presidente, sasama din ako sa Israel. Hindi po, sir. Kasama ka dito sa nirarally namin.
Hugas kamay nga eh. Wala. Sinasabi niya na wala akong pananagutan dyan ha. I did my best, but my best is not enough. <laughs> So, salamat po, Attorney Guanzon. Sayang, hindi tayo nakinig sa kanya noon. Uh, malala ko, galit na galit ako kay Attorney Guanzon noon dahil gusto niyang ipa-disqualify si B B M. <laughs> Eh, kung naniwala tayo sa kanya, naniwala ka tayo kay Tatay Digong na mahina yung leader na yan, sabi niya, Attorney Guanzon, magnanakaw yan, sabi niya. Nasa huli talaga ang pagsisisi. So ito na ngayon. Dito tayo. So ano? Anong kahihinatnan ng kahihinatnan ng I C I? Well, dahil nandyan si Mayor Magalong, nagtiwala ko dahil kay Mayor Magalong. But <laughs> I doubt kung kaya nilang magpakulong ng mga mambabatas. Ang, <clears throat> ang susi, sa tingin ko ha, ang susi nandun kay Zaldy Co. Basta magsalita si Zaldy Co, patay na silang lahat. Kailan kung si Zaldy Co maitago nila ngayon, nagtatago na daw yung, I don't know how true, yung post ni Mister Jason San na nasa Fran, Paris, France na daw si Zaldy Co. Wala na sa U S A, pinapabalik. Eh sabi niya, hindi ako babalik. Karapatan kong magpagamot. <laughs> Mag-resign na akong kongresista. O, tingnan natin anong mangyari. Tutuloy ba? Uh, I don't know ha. Parang nakukulangan ako sa aksyon ng administrasyong ito. Again, personal opinion ko lang ito. I hope I'm wrong. Puros palabas. Palabas, palabas, palabas lang. Walang political will na panagutin ang dapat panagutin. Kung meron man silang mapanagot, yung mga maliliit lang na isda, kagaya ng mga contractors at mga D P W S engineer, yun lang. But lawmakers, Uh, I'm sorry. Uh, sana magtagumpay sina Senator Lacson. Kasi sinasabi nila, baka may dalawang senador daw na masasagasaan. So be it. Kahit sino yung mga senador na yun, basta kompleto kayo ng ebidensya. Eh, ang inaasahan nata ng Blue Ribbon Committee ngayon, si Engineer Bryce Hernandez na to me, ah, nagsisinungaling. O, pinalabas, nagkuha ng mga ebidensya. Ano, nakabalik na kaya? Ledger. Oh, ang ledger, will it stand in court? Hindi ako abogado, kaya lang kung ledger lang kulang. Kasi ang ledger is one-sided document, record lang ng isang entity o isang opisina. Kagaya ni na Discaya, sabi nila may ledger sila uh, na yung mga kongresista na binibigyan nila nandun. Kailangan anong katibayan nga natanggap ng kongresista? Wala. So, ganito rin ito, ledger na iproproduce daw ni Bryce Hernandez. Natanggap ng senador. Anong katibayan nga natanggap nga ng senador? Ledger lang. So, to me, mahina. Pwedeng masira ang political career ng mga senador na yan na pinaghihinalaan nila, masisira, matatalo sa eleksyon through public opinion. Kailan kung sa korte? Hindi. Ibabasura ng korte yan kung ledger lang ang inyong ebidensya. Kaya, ulitin ko, suntok sa buwan. Itong, ano, depende sa political will ng presidente. If there's a way, there's a way. Kaya, kung gusto, maraming paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Sorry, wala akong tiwala sa administrasyong ito pagdating sa makukulong na mga lawmakers. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang channel natin na ito is pantulong sa tribo. Sa ngayon, namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
O karon naa ako diri sa kapihan ni Landang, ni Dato Makalandang nga mag-wedding si akong kauban. Mao ni nga tambok kaayo ang iyang kape. So makita gyud nato. Mao ni ang kapihan ni Dato Makalandang nga isa pa ka bulan.
Isa pa ka bulan.
So nami diri karon sa akong kauban kay nag-weeding mi sa kape nga
Weddingan ako ang kapihan ni Dato Landang kay para gyud nga dali makarbes, dali mamunga ba.
oh, so tambok gyud kaayo siya.
Mm. Ug ako pa gyud giporboraysan og yuta para gyud nga motambok pa gyud siya.
So kani nga seedling ang natanom diri nga side one thousand eight hundred five ni ka punuan. Gyud mi.
Oo.
Digang gyud namo aron. Oh, salamat kay sa Ginoo og sa nagsuporta sa kape nga nakapananom gyud mi. Og iyani ni Dato Makalandang nga tanom. Salamat gyud kaayo.